Anong masasabi niyo sa mga artistang halos sambahin na ng mga tao?
Inihimay ko sa isip ko yung konsepto eh. So in one point, iniidolo. Ano ba dahilan ng iniidolo? Yung iniidolo ba, ibig sabihin ay sinasamba? O ang ibig sabihin ng iniidolo ay gustong gayahin? O nagagalingan lang? O humahanga lang? Multiple factors yan eh. Tapos ang sinasabi, halos sambahin. Ah, ang pagsamba para sa Diyos lang. Hindi para sa mga tao. Hindi rin para sa mga larawan. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, kawangis ng anumang bagay na nasa itaas sa langit, nasa ibaba sa lupa, nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mo yuyukuran sila, huwag mong paglilingkuran, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos. So, huwag kang gagawa ng larawan, tapos sasambahin. Huwag, huwag, huwag. Kasi seloso ang Diyos. Hindi naman na ibig sabihin nun eh hindi ka na pwedeng humanga na gusto mong gayahin o hindi ka na pwedeng gumanga kasi nagagalingan ka. Hindi ganun. Pero yung sambahin, para sa Diyos lang yun eh. Kesa humahanga ka na halos sambahin mo na, ba't di mo na lang gayahin? Baka kaya mo pang higitan. Tapos susunod nun, yung kung ano man yung meron siya, baka sakaling kaya mo pang higitan.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.